Fuddruckers. So, good morning! Second day natin dito sa Detroit. Saan tayo ngayon? Ga- ano lang tayo no? Kagala-gala.
Ha? Go Tanger Outlet.
Ayan, ayan, ayan.
Let's go!
Tanger Outlet. Outlet. Ayan ang ating driver.
One hour drive nga pala from the hotel. After nga namin mag-ikot-ikot ay naghanap kami ng makakainan. Sabi daw nila ay meron daw In-N-Out Burger dito. Pero ibang In-N-Out ang nakita namin. In-N-Out Auto Repair Shop pala. Pambihira na peke kami dun ah. Nung papunta na nga kami ng downtown, eh napansin nga namin itong mga luma at yung mga abandoned house. Dahil nga nagkaroon ng economic crisis at maraming nawala ng trabaho. Marami pa nga nagbabala na wag na daw pasukin ang looban. Papunta nga pala kami guys sa Belle Isle Park. Ito yung maliit na island na makikita sa may downtown Detroit. Napapaligiran ito ng Detroit River at ang katapat nito ay yung Canada na. After nga maglakad-lakad namin ay pumunta kami dito sa may Belle Isle Aquarium. Wala nga siyang entrance fee pero donation lang. Pagpasok nga namin ay namangha kami dahil sobrang ganda niya. Kahit nga maliit lang pero ang gaganda ng mga isda at sobrang linis pa ng tubig sa aquarium.
Linis. Linis. Galing, no?
Ay, si ano? Si Dory.
Si Dolly.
Si Dory.
Asa si Finding Nemo?
Ayun, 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 ayun.
Nagtatago. Ayun, nagtatago.
Dory, Dory.
Ayun, lumabas na si Nemo.
There you go.
Ayan guys, piranha. Ganyan po ang itsura nila ng malapitan. Ayan. Kala nyo ganyan lang, pero pag kinain kayo niya.
Black spot piranha.
<laughs> Anong tawag sa pangalan niya? Black Spot Piranha po ang name.
Name Kariba comes from a native language meaning cannibal.
Cannibal. Its name, Kariba, comes from the native language, Cannibal.
Cannibalism.
Hi!
Nakatakot.
Electric eel ang name.
Katabi nga rin pala nito ay isang botanical garden. Sarado nga lang dahil merong construction. Pero open naman yung labas nila para mag-take ng mga pictures.
Pa, pa, pa.
Galing magpaikot, oh.
Hmm. Parang tamaan sakyan mo dyan. <laughs>
Magbibigay ka dyan eh.
Ay, ayan, pwede mo bigay dyan.
Ayan na.
Ah.
<laughs> Baka pag di ka nagbigay, ampas ay. <laughs> Ay, hindi siya binigyan.
Hindi binigyan.
Fuddruckers.
Ah, iba. Wala siyang ano. Wala siyang... Wala na siyang yung topping.
Sa mga di pa nakakaalam guys, ito pala yung trabaho ko sa Dubai noon. four years nga ako doon sa Dubai at huling natikman ko tong Fuddruckers was twenty twelve pa. Kaya nga after twelve years, di ko akalain na makikita ko at makakain ako dito ulit. Ito nga pala yung favorite kong orderin, yung mushroom Swiss burger.
Third day, wedding day ngayon. So, maaga akong gumising para magpalipad ng drone. Dito ang venue nila. Ayan. So, tapos na ako magpalipad para makuha yung venue. Balik na ako sa hotel. Ayun lang yung walking distance.
Mabuhay! Welcome to Philippine Airlines.
Hello, hello.
Hello, come in.
Hola.
Eh,
Amigo.
Ito yung stuff for pictures.
So guys, umuulan ngayon. Sakto pa na kung kailan araw ng wedding saka umulan. Yung dalawang araw na nandito kami, sobrang ganda ng weather. Ngayong araw pa talaga na ito umulan. So parang ano lang yung ang tawag sa ganun, yung boomerang, parang boomerang lang, parang boomerang.
After nga ng wedding ay time to relax na. Makikiparty na lang din kami na parang bisita.
Kasi ano eh, dyan lang yung walking distance lang.
Congrats nga pala sa newlywed couple. Kahit hindi kami nakapag-shoot sa labas dahil tuloy-tuloy ang ulan ay okay lang sa kanila. So yun lang, pagkatapos ng wedding party ay pagod na kami. Maraming salamat guys, see you sa susunod nating vlogs. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.